Humihina nitong mga nakalipas na araw, especially last week, nagsimula na talaga, uh, dahan-dahan na humihina hanggang sa tuluyan ng humina, nasa fifty-eight na yata, halos pumalo sa fifty-nine ang palitan kahapon uh, ng piso laban sa dolyar. Mahinang mahin, humihina siya. Ano ang uh, nakikita niyong dahilan sa paghinang ito ng piso laban sa dolyar at ano ang epekto nito sa pangkahalatan nating ekonomiya, uh, Sir Mike?
O kasi po, humina po yan, eh, yung dollar po kasi medyo umakyat, no? Although, umak-, well, umakyat din against the other ASEAN currencies, no? Ah, kasi ang Amerika po, yung mga U S central bankers, mga Fed officials, naging ano sila, medyo, sabi nila, papapanatiliin nilang mataas yung interest rate sa Amerika na mas matagal or yung tawag na higher for longer interest rates. Kaya medyo naging pabor po sa dollar yon, no? Kasi uh, just a few weeks ago, a few days ago, eh, ina-anticipate na po ng mga nasa market na baka mag-cut na ng interest rates yung Amerika dahil, uh, well, eh, ito ngayon medyo nag, ano eh, ultimo, ayun po yung nag-trigger talaga, higher for longer narrative, meaning, kasi ayun po yung alas ng U S Central Bank, na Federal Reserve.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Sige, kung may inflationary pressures, no? Kasi nagka-geopolitics po nung, yung geopolitical risk rather, last April po, last month, no?
Mm-hmm.
Although, ano naman, medyo behave na po yung oil, no? Uh, among two-month lows pa rin. Pero, ay, yun, parang gusto lang nila siguraduhin na yung inflation, eh hindi, kasi yung inflation po, pag hindi po kasi nirenda yan, hindi po minanage yan, lilipad, mag-spiral po yan, lilipad. So, yun lang po yung gusto nang siguraduhin na due to, in view of the geopolitical risk, nagkaroon ng konting volatility sa oil, pero mababa pa rin naman po yung oil.
Mm-hmm. Okay. Alright.
So, yun po yung una. Pangalawa po, eh, yung, ito naman, parang ano kasi, kung titingnan natin mabuti, suriin po natin mabuti. Yung central bank po kasi, parang, although hindi naman po kino-confirm na hindi naman po talagang sinasabi direkta. For the past one and a half years, maganda po yung track record sa exchange rate. Alam mo, last year, napanatili po yan na, na parang based on the market movements.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Eh, na, na, na po yan, hindi po yan lumagpas ng fifty-six ninety-nine. Buong taon po ng twenty twenty-three.
Mm-hmm.
Pero ngayon po, eh, medyo nag-adjust na kasi may current realities na kailangan align po tayo sa performance ng mga kapitbahay natin ng mga ASEAN countries, na, yung mga currencies po nila.
Mm-hmm.
So, so ngayon, nag-adjust po or nasa fifty-eight levels.
Mm-hmm.
Nagsara po kahapon sa fifty-eight point six three five.
Mm-hmm.
Ayan po yung pinakamataas sa loob ng mahigit isa't kalahating taon since November three, two thousand twenty-two, no?
Mm-hmm.